Ninety-nine lahat?
Te, yung sukli.
Sukli. Piso lang yun. Piso lang yun. Piso lang yun. Piso lang yun.
Anong piso lang? Alam mo ba, ate? Sa piso, naipadala ko ang pang-tuition ng kapatid ko.
Thank you, kuya.
Napadala ko rin yung pambili ng gamot ng tatay ko. Naipadala ko na rin ang pampagawa ng bahay namin sa probinsya.
Salamat, anak.
Dahil sa Cebuana, piso lang kada one hundred pesos ang pera padala. Thank you! Kahit saan sa Pinas, ang pera padala, sa piso, abot yan! Piso kada one hundred pesos, pera pa the lowest rate forever!